Sa iba pa ring balita, nananawagan naman ng Department of Social Welfare and Development sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na iparehistro ang kanilang mga anak na edad mula pinanganak hanggang sa limang taon sa Philippine Identification System o PhilSys. Ayon kay Gema Gabuya, Manager at Director ng four Ps National Program, ang pagpaparehistro ng mga bata ay tinuturing na katumbas ng Family Development Session, isang aktibidad ng four Ps na naglalayong turuan ng mga benepisyaryo tungkol sa kalusugan, edukasyon at wastong pamamahala ng pera. Upang makumpleto ang compliance sa isang buwang F D S, kailangang magparehistro ang head of the family sa PhilSys, habang para naman makumpleto ang dalawang buwang compliance, dapat iparehistro ang lahat ng miyembro ng pamilya, lalo na ang mga batang wala pang limang taon. Pinaalalahanan ng D S W D na ang pagpaparehistro sa PhilSys ay magbibigay daan upang mas mapadali ang access ng mga bata sa mahalagang serbisyo ng gobyerno sa hinaharap.
I F M News.